Ang buhay ay parang isang libro. Hindi mo malalaman ang kahuli-hulihan hanggat hindi mo ito binabasa ng buo. Sa paghahanap ng tunay na kahulugan ng buhay, minsan ay kailangan mo munang masaktan at mawalan bago mo matuklasan ang tunay na halaga ng isang bagay. Ang pagbabago ay nagmumula sa maliliit na hakbang na ginagawa natin araw-araw. Huwag kang manghinayang kung ngayon ay nabigo ka. Tandaan mo, mas magandang nabigo ka dahil sinubukan mo, kesa sa nabigo ka na hindi mo pa sinusubukan. Hindi sa taas ng edukasyon nasusukat ang pagkatao. Mababa man ang pinag-aralan mo, kung marunong kang rumespeto, daig mo pa ang edukado. Ang tunay na sikreto sa tagumpay ay pagsisikap at patuloy na pagbangon sa bawat pagkakamali. Huwag kang matakot sumubok. Lagi mo tatandaan na ang pagkatalo ay silbing aral sa mga karanasan mo at dun ka natututo.